Hi guys! Ayan, magandang gabi everyone, everyone, everyone! Ayan, nandito po ako ngayon sa aming barangay hall, cover court. Ayan, kita nyo naman guys, marami nang titinda. O, diba? Kasi naman po guys, ay meron pong event dito dahil nga po magpipiesta. O, diba? Kita nyo naman guys, maraming people. So, syempre, dahan-dahan tayong papasok. Ayan. Marami na pong tao, may pa-yellow, may pa-red. <laughs> Ayan ang mga sasayaw po guys. Siyempre guys, itinan ko po kung sino po sa kanila ang ating mabibiktima. Ayan. <laughs> Ayan, hello! Hello po. Ayan ang aking tita Ani, Nina Ganda. Ay, si Tonji. Ayan, si Ate Loti. Ayan po sila. Siyempre, hahanap tayo ng makakasama natin. Kinukuha-kuha ko po muna ang kanilang loob at kung sino po sa kanila ang aking makakasama ngayon sa aking pagre-reels. Siyempre naman guys, pa-selfie-selfie muna tayo habang wala pa pong uh, ano, start. Ayan, start or hindi pa po nag-start. Ayan, ako po pala ang una nilang nabiktima guys. <laughs> Niyaya po ako ni Ate Rose pumunta ng gitna at nagsayaw. Sabi ko, hindi po ako marunong mag-cha-cha. Marunong po akong gumiling-giling. Eh, pak, pak, pak. Ayan, <laughs> bigla niya po ako iniwanan. <laughs> Siyempre naman guys, ayan sila Ate Jelesa at ang mga katim po nila. Ayan sila ate, ayan. Mag-i-start na po silang tumay. Excuse me, tumayaw. Ayan po si Ate Marites. At syempre naman guys, nakita ko po si Mami na aking idol na idol. Alam niyo po ba na si Mami po ay sixty plus na guys. Ay, ito po siya. Ayan, di ba? Cute niya pa guys. Ano niyo po yung bagas na bagas po yung datingan niya. At ayan na po guys, nag-start na po silang sumayaw. At enjoy na enjoy rin po akong pinapanood nila. Ayan po si Kuya Rod, ang kanilang choreographer o D I. Ayan, at pinapanood po nila ang kanyang pagkukumpas para po uh, hindi po nila magkamali. Ayan, oh, di ba? Zumba Girls. Ayan po si Kuya Rod. Doon naman po sa yellow team. Pasensya na po pala kayo, hindi po kami nakasayaw. Dahil hindi ko po napakuha. <laughs> Na, nagsayaw po kami lang, wala po kuha ang sayaw namin. Pero okay lang guys, meron naman po akong mga reels. Ayan. And ayan mga guys, yung reels ko po niyan is unable to monetize po siya. Kaya makikita niyo po sa aking YouTube channel. Ayan, sa Maricar Tiglao po. Ayan, pa, panoorin niyo po guys, ang galing-galing po ni Ate Maricel, o, di ba? <laughs> Alam ko na po kung bakit hindi po siya pwede ma-monetize guys, dahil nandito po ako sa loob ng barangay hall. Pero ito naman po guys, yan, habang hindi po nila alam na sasayaw ako, ayan, dumaan si secretary, biglang namatay ang ilaw. <laughs> Ayan, hindi po siya uh, unable to monetize. Pwede po siya.
At ito naman po hindi rin po sa unable, ah, pwede rin po sa Reels. Ayan, ayan, tuwang-tuwa naman po ako kahit paano ay may mga na-upload po ako. Ayan po ang aking mga nakasama sa aking Reels. Pakita ko nga po pala sa inyo ang mga unable. Ayan po guys, yung kasama ko po si Ate Maricel. O ayan. So hindi po pwede dito sa uh, Facebook. Yan, ayan po, dinilit ko po at hindi po natin pwede patagalin. Kasi talagang pwede po yan maging cause ng aking pagkademoni. Kaya ayan lang guys, siyempre i-delete ko lang. Ito po ang isa guys. O ha, hindi rin po siya pwede guys, unable to monetize din po siya. Kaya mati po, binura ko na rin po. Kaya kung gusto niyo pong panoorin guys at mag-e-enjoy po kayo, doon po sa aking YouTube channel na Maricar Tiglao. Okay po guys, siyempre meron po ako ng viral agad. Actually, hindi naman po tayo viral na viral. Medyo natuwa lang po ako dahil wala pa po sa twenty-four hours. Actually guys, wala pa talaga. Naka thirty-three K views na po siya. Sobrang thankful po ako sa aking mga viewers, sa aking mga supporters. Ayan, ang talagang ang sarap po sa mata at ang sarap sa pakiramdam. Ayan po guys, oh, ayan po yun nag marami po akong views. Nakapin po yan guys. So kung gusto niyo pong panoorin, pwede po niyo bisitahin ang aking Reels at ang aking YouTube channel. Ito na nga po ang dahilan kung bakit po kami napunta dito at nag-dance-dance po kami dahil po dumating po ang aming mabutihing Mayora. Ayan, syempre, doon niyo po mapapanood din po sa aking YouTube channel dahil marami po talagang hindi pwede dito sa Facebook. So, enjoy na enjoy din po ang aming Mayora at ang aming Yorvic sa pansayaw. Kaya panoorin niyo po guys, wag naman niyo po papalampasin. Super nag-enjoy po kami lahat. Ayan, si Boss B. Siyempre, nagkuha po kami ng pa-selfie at kay Mayora. Kaya, keep watching guys or enjoy watching sa aking YouTube channel. Thank you for watching. Follow me. Bye-bye.
Woo!